Ohayo mga idol, no? Uh, si Mami, ang gagawin tayo umaga, nagluluto ng pagkain. Ohayo, Mami. Hmm. Luto siya ng pagkain ko tuwing umaga, no? Sige na niyo, Mami.
弁当、お 弁当。
Mami, ito no? Ito no? Sige na niyo.
うん。餃子とコロッケなかったっけ？
Nag-joke no? Ito.
うん。
Tuwing umaga yan ang ginagawa ng mga idol, nagluluto siya, no? Hmm. Hmm. Siya ang taga-prepare ng pagkain ko tuwing umaga talaga yan. Araw-araw yan, no? Mga idol. Papasok ka.
ズボンはね、畳んでるやつがあるから、ズボン多分オレンジのカゴかミミちゃんとこに畳んでる。
Ha? Ha?
服畳んでるんよ、灰色のズボンが向こうに。
どこに？
あの、いつもそこの隣に。
あれ、ズボンない、今。
いや、畳んでる。
向こう？
うんうん。
Ito yung ginagawa na, ito yung routine ko tuwing umaga mga idol, papunta sa trabaho, no? Gising ako ng six thirty. Ayan, pagising ko si mami nagluluto na ng pagkain yan. Pagkain ko. Hindi na kasi ako kumakain sa umaga ng mga idol. Konti lang. Minsan kumakain, minsan hindi. Pero most of the time hindi ako kumakain na kasi nga nasanay na ako, no? Kanto dito sa Japan. Karamihan sa mga Hapon nagkakape lang sa umaga. Yung iba kumakain din. O, hindi pare-parehas, no? Medyo malamig pa kaya ito yung suot ko, no? Hirap pagka-painter na dito sa Japan kasi nga damit mo madudumihan talaga. Ito yung bento ko ngayon, no? Nagawa na mami, no? Hmm, kamay ni.
可愛くないけん。
Ano?
椅子可愛くないから見ないで。
Hmm. Hmm.
可愛くないから。
Yeah.
いるこれですか。
Hmm.
Okay. Kaway na. Oo, sige, sige. Kain tayo mga idol. Kain ako tinapay konti, no? Wala akong oras. Hindi siyempre. <clears throat>
ね。うんこ行ったから。
Tinapay lang yung kinakain ko. Minsan-minsan lang talaga ito mga idol, no? Nung taglamig pa, last month, wala, tapos na sa taglamig ngayon. Nagkakape lang ako sa umaga sa pandesal. Parang pandesal na pagkain dito sa Japan. Ngayon, haro na ito, kaya tinapay lang, sa tubig pwede. Hmm.
ちょっとね、コーヒーないよ。
Sabi kuhi lang muna, haro ka na.
飲まんと。
Hmm. Hmm.
飲まんと。
Mami, mina mo hayo.
はいよ。
Ay, wala. Kurahite.
ないか。本当見てくれる？
うん。子供たちがちっちゃいから、今は大きくなってきたよ。子供たちはすごいよ。コメントですごいね。最初見たとき子供たちまだちっちゃいね。え、ちょっと待って、もうさんねん経ったの俺は。
よねんになるんじゃない？
いや、さ、さんにんだけよ。あのー、お、お母さん、あ、奥さんおらんよ。
うんうん。
奥さんおらんよ。
大きいね、子供。
大きくなったでしょ。かわいそうよ、あの男、一番上の男は事故したよ、自転車で。
なんでかわいそう。
うん、こう泣いたよ、あのビッグパパは。
そりゃそうだよ。危ないもんだって。あ、バイクで行ってね。
うん。
買い物、買い物して。
うん、パパ行こうからね。
気をつけてね。
うん、これね。
はーい。大丈夫時間。
うんうん、大丈夫。
よんぷん。
うん。
あ、壊れた？
うん、誰か。あ、うん。はい、行くね。うん。
うん、あれ。
うん。うん、バイバイ。
気をつけてね。うん。バイバイ。
Alis na tayo ni, mga idol, no?
バイバイ。
Mm, mas wala na tayong oras mga idol, no? Buka kasi ako ng video na. Ano kaya ang oras? Ah. Ah. Ah.
Sa biyahe pa tayo ng twenty to thirty minutes, no? seven oh five na. Si Mike kasing daan dito. Dito sa for the meantime namin na pinitirhan ngayon ay yung daan kasi ay si Mike mga idol. <laughs> Nagasgas ko nga yung harap ng sasakyan ko kasi nga nung unang di pa naman ako ganun ka pro sa pagmamaneho. Kaya nagsa-sounds kasi ako noon, no, nung <laughs> nagda-drive ako, nagmamaniobra ako. Nagsa-sounds ako, hindi ko alam na dandahan lang naman ako noon. Hindi ko alam na kumakaskas na pala doon sa pader yung harap, yung sa kanan. <laughs> Kaya gas-gas mga idol. Patay ang oras ah. twenty-five minutes na. Oh, dito pala tayo, dito tayo. Ah. Ah. Sama ko kayo ngayon sa trabaho ko. Pagka gantong oras na alis ako ng alanganing oras na traffic talaga ako mga idol, no? Kaya may mga time talaga na ganito, no, na napapasarap yung tulog natin. <laughs> Trabaho kasi namin ay halos ano mga idol, sa trabaho kasi namin araw halos araw-araw overtime, no? Unlike dun sa yung sa dati kong trabaho na alas hanggang alas singko lang dati. Ngayon itong nalipatan ko ay halos araw-araw overtime. Kaya minsan four hours kami nag-overtime, nakakauwi ako sa bahay mag alas diyes na ng gabi. <clears throat> Kaya nakakapagod din, no? Umano din yung katawan natin. Maganda lang dito ngayon sa trabaho ko ay Daiichi at saka yung Daisang na Sabado ay pahinga, no? Unlike naman doon sa dati kong tinatrabahoan ay hanggang Sabado yung trabaho. Pero ngayon dito naman sa pinagtatrabahoan kong bago ay Daiichi at saka Daisang. Yung first at saka third week ng Saturday ay walang pasok. Ang sapatos.
Medyo maglalakad pa tayo ng ten minutes na papunta sa loob ng Kaisha. Medyo malayo pa kasi buhat sa buhat sa entrance, medyo malayo pa yung lalakarin natin. Ang pasok namin ay alas otso pa talaga, pero seven thirty usually nandito, nandito na ako para lakad ten minutes, tapos meron ka pang oras para mag-chill-chill sa loob. Mahirap pag uh, maghabol tayo ng oras palagi. thirteen pa lang yun, Huwebes na pa lang yun, Huwebes na araw. Ginagawa ko ito mga idol everyday, no. Pagkatapos ng trabaho, susulat ko yung mga ginagawa, no, sa trabaho everyday. Nakasanayan ko na kasi yung mga Hapon, ganito sila talaga eh. Doon sa dati kong trabaho, no, araw-araw nagsusulat sila. Para just in case na pagtanggap mo ng sahod mo, may tanong ka sa sahod mo kung nagkulang ba o kulang, no. Kung kulang yung sahod mo, at least meron kang may pakita. Mga idol, no? Lakad tayo ngayon ng lakad pa tayo ng mga ten minutes, no, punta sa trabaho. Medyo malayo pa yan mga idol, no? Ito kasi yung lalakarin natin. Mga pala yung labas ng trabaho namin, makikita nyo. Ano natin? Sa uh, shipyard ako ng mga idol ng tatrabaho, na pinakamalaking uh, shipyard dito sa Japan. So, trabaho ko ito ay painter. Saka ito araw-araw ng trabaho. Lalaki. Twin blocks and ulo ng barko yan mga idol. Oh. Nakikita nyo. So update ko kayo mamaya mga idol, no. Bawal kasi yung pagpasok kasi natin sa loob ng locker. Sa pagsimula ng trabaho, bawal talaga cellphone. Okay, so update ko kayo mamaya mga idol pagpatapos ng trabaho. See you mamaya mga idol.
Dako, daghan na siguro ko, dako na sa kwarta ni Miss ko ana bro, no?
Yan, kumbawa mga idol, no, kasama natin si Paring Giro, no. Our time is seven twenty no mga idol no. To, overtime tayo ng two and a half hours ngayon. Ayan no. Senpai Giro. Ayan mga idol, pauwi na tayo ngayon. Ayan, ito palang worksite namin no. Yan, araw-araw yung ganito mga idol no. Medyo malayong nilalakad natin. Ayan, si Senpai Gilbert nagkakasal na yan dito sa Japan. No? Malapit na yan mga idol no. Konting push pa yan. Ayan, ang trabaho namin dito. Bali, cellphone na yung ginamit ko ngayon kasi nalobat na yung GoPro. Ayan, si paring Giro oh. Ayan, malapit na maging hapon dito yun mga idol no. Mala, nag-cellphone na lang ako mga idol kasi nga lobat na yung GoPro pala. Uh, na sila mami nandun daw sa Lamo. Dadaanan ko sila. Nag-aantay daw sila sa Lamo kasi nga <clears throat> may bibilhin lang kami. So update ko kayo mamaya mga idol no. Pag, hmm. Ganyan ang sitwasyon dito no. Pagka overtime ng ano, dalawang oras kalahati. Puno dito ng sasakyan niya no. Nakikita nyo mga idol. Wala nang kas <laughs> konti na lang. Bert! Aping! Gilbert no mga idol no. Ah, skare mga idol no. Oras natin ngayon ay seven thirty-three. Overtime mga idol no, two and a half hours. Bali ang gamit ko ngayon sa pag-video ay naka-iPhone no. Nag, ah, nag-cellphone ako mga idol. Nag-cellphone ako no. Nalobat kasi yung GoPro natin. Uh, iPhone na lang ginamit ko. Bali sila mami nandun sila sa uh, nasa Lamo daw sila ngayon kaya nadaanan natin sila doon kasi may bibilhin din tayo mga idol na. Uh, Japan no, susulat ako every tapos ng trabaho, nagsusulat ako ng memo. Ha, tsukarita na. So update ko kayo mamaya mga idol na pagka nandun na tayo sa Lamo. Okay? So hello! Hello! Dito na tayo sa Lamo mga idol. No? Dito na yung mama ko ulit oh. Hello! Hi, Rian! Lamo tayo mga idol, bibili lang tayo. Ria, papa wa, papa wa?
パパ、パパ帰ってきて、パパは？
Papa wa? Papa da ka sara mami.
パパ行こう。うちパパほら。パパ大好き、パパ大好き。パパ大好き。
Hi. Hello.
危ないよ。ほんまに。調子乗るな。じゃけなんなん、そこ道路渡って走っていいもんなんか。
Ay, tinto.
いいよ、行ってない、止まったよ。
Tinto.
ママが危ないって言った けでしょ。
Hi, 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 hi. Hi.
誰？
Oy, sanga. Anak na. Oh, kumpiyansa din.
<laughs> こんばんは。
Kumpiyansa masyado. Tanggap niyo na yan. Bili lang tayo na. Nanigaw sina. Arako, arako, arako. Iyo, iyo, iyo. Masite. Masiro na. Iyo, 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 iyo.
Ayan. Bili lang tayo dito mga ano. Nani yung kao no, mami?
何する何食べたい？
Hmm. Nandi mo yo. Papi na bento, karagi di yo.
またから。
Bilhin tayo mga idol ng karagi o kabre. Unchi dyan na yo. Bikuri shita saki kuro made.
クリーンかな。
Hi!
あんちゃん、今日お利口やったよ。
<laughs> Papa, papa, oro ya. Papa, oro ya. Ti, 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 ti.
待っとったよは。
おかしいところ行くの？おかしいところはいらん？かしらんね。Ayan. Ay mga idol, oh. Ayan, oh, hyper masyado mga idol, oh. Ayan, oh, hyper masyado pag nakalabas ng bahay, oh. Ay, chiki, <laughs> Rin! Boy, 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 wa? Ayan, Kinoko-chan. 今日は学校はどう？学校はどう？楽しいね。うん。うるるる。学校はどう？は？
お好み焼き食べたい？
お好み焼き？明日いいよ。
ないな、やめとこうかな。
は、何何が？
ふつかかんだけじゃ。
はい、何それ？えあてりは？
アンナダメよ、ピーするよ。りんちゃん、あ、りあちゃん、アンナちゃん。しかもアンナ、あの靴がいいって言って。
Paalis na tayo mga idol, no? Pauwi na tayo. Oh, kiss kita na.
はい。
Oh, dalawang sasakyan tayo ngayon. Ah, bye-bye na, Ana-chan ne. Bye-bye ne. Dalawang sasakyan tayo mga idol. No?
ゆっくりね、パパね。
Okay, okay. Sakin ni mami te. Ah. Ano? Ano ne? Bye-bye, minasan. Kairo ne, mai na. Bye-bye. Mina ni wa bye-bye. Gomi wa? Hmm, arigato.
何ダンスしてた？
お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい。
ああ、うんこ。
So, yan lang muna, yan lang muna ngayon, no? For today's video na mga idol. Thank you for watching na mga idol. No? So, paalam na tayo mga idol. No? Bye-bye, Dirin. Bye-bye. Mata ko na bye-bye. Bye. Dire-san wa bye-bye wa.
アンナのパンじゃん。
Atara, dire-san bye-bye wa. Bye-bye. Yukito wa. Bye-bye wa. Bye-bye. Ano sama? Bye-bye, minasan.
ご飯ない。
Ah, bye-bye na mga idol, eh, mami. Bye-bye na.
バイバイ。
Ah, bye-bye. Mata ko na mga idol na. Bye-bye.
バイ。